Tingge, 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 tingge.
Kukuha ng tuyo kay Rico ngayon eh. Ibebenta nyo ah.
Magkano tayo?
Eh, ibebenta nyo. Bahala kayo
Pakainin, hindi ibibenta.
Si Nini magbenta nga.
Already know. <clears throat> David, picture nga kayong tatlo. Shh, David! Picture. Dali. <clears throat> Daniel, dali. David! Oh, picture kayong dalawa.
Hey, mami, tubig!
Picture kayong dalawa. Prince, tingin. Oh. Oh, picture kayong dalawa. Dali. Picture kayo dalawa. Jela, picture kayo. David! Sige, wala kang halo-halo mamaya. Sige. Ay? Alin? Ha? Fruit juice.
Fruit juice yun.
Halo-halo.
Eyelid,
cellphone.
Tignan mo pa.
Eyelid yan.
Akin na to. Akin na to, kaya ilagay ko dito yung ano.
<clears throat> Bakit ba? Ba't ka ba takot sa camera? Hindi naman nakakasunog yan eh.
Tanggalin ko yung sombrero niya para malaglag yung bangs.
<laughs>
Malalaglag bangs yan eh. Kaya siya nakasombrero.
Takot na takot eh. David, Daniel, umalis na kayo dyan. Bawal kayo dyan. David!
Takpan mo na lang.
Umalis kayo dyan.
I'm here. Uy, Ana. Magdilim dito kayo.
Tingin.
Daniel? Nakabidyo daw yun.
Ay, no.
Buti na lang nangutang ko.
Ano, may share to, no?
May CR doon ah! Ako, hindi naman ako naiihi ngayon.
Mga ihi. Bago umalis.
Nung huling punta namin dito ni Sinisi, sana ako, nakalimutan.
Oo.
Bata mo. <laughs> Bata mo. Ang bata mo.
Ako dito. Mag-abang tayo ng bus na walang laman.
<clears throat>
Sana oh, tayo.
Ayun oh.
Ay no! Bakit na tayo?
Eh, wala. Andun pa si mama eh. Nakipagmaritisan pa eh.
Gusta.
Hanapin niyo lang
Pagod ka na? Ha? Pagod ka na? Ha?
I-transfer natin si Papa John.
Please sabi.
Ito na lang natin ipa ano.
Diyan mo na lang.
Kami.
Ako.
Hmm?
Ito pa yung tabi ni Rose.
Meron ka ako ikot mo.
Bakit? Oh, cellphone ka muna. Cellphone muna kayo. Huwag nag-aantay tayo ng jeep. Doon oh, eh, ka doon oh.
Ki. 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 Uwi na tayo.
Mm.
Ito ka mo Jollibee.
Eh, muna kayo. Samahan niyo si Prince, oh.
Ako.
<clears throat>
Nasaan na si Ana?
Oy, sakyan!
May mga sariling mundo.
Eh, samahan niyo muna sa CR.
Eh, sakit na lang po ako, ma.
Paalam ako sa gwardiya, hindi ako kumuha. Gamot yun sa lamok. Kailan ka kukuha? Ayan o. Kailan ka nga kukuha?
Eh, yun yung matangkad, oh.
Hmm? Bakit?
Matangkad ba yan? Nakasakay lang sa motor kaya matangkad.
Ang dumi na ng ano mo, Angela.
Ano?
Ano dyan?
Saan daw kukuha dito? Sa labas?
Nagmamadali. Oo.
Diyan lang.
Parang napakan to ni Mapingal pagbaba niya kanina.
Maiya ako.